Kalibre, so mayroon lang tayong isi-share dito na error ng kolin, koppel na yung mga common board na F4 error. Ito yung sinasabi niyo na so nabibitin kayo lagi sa mga video ko. So mag-start na tayo. So ituturo na natin yung mga talagang mga trouble na dito sa common board para makabigay tayo ng konting tips at konting idea dito sa ating mga subscriber at followers at sa mga tinuturuan ko para mayroon kayong copy at so, masubaybayan yung mga tinuturo natin. So ito lahat ng i-video natin at ituturo natin ay tinuturo natin to ng actual. Pero mas maganda kasi mga kalibre na mayroon kayong basic electronics at mayroon kayong aatinan ng mga seminar tungkol sa troubleshooting, kasi kung dito lang kayo manonood lagi sa vlog, YouTube, Facebook, so medyo may mga bitin ang ano natin dyan, binibigay ng mga totoong trouble. Mas maganda talaga nag-actual kayo, training actual. So doon talaga masasanay ang kaalaman nyo tungkol sa trouble. So ito, mayroon lang akong i-share dito sa inyong F4 error. So direct direct na lang tayo, ha. So yun mga kalibre, mayroon tayo ditong F4 error na susubukan gagawin. So ito yung common board lang ito. So okay naman to mga sensor. So ito trouble natin. So yung F4, F4. <laughs> Yan, ito yun, oh. So na yan. Ito yung EEPROM pag F4 error. So susubukan natin tong re-repairin kung kakayanin natin. Yan, ito na yung ano, F4 error. So ito pa rin yung problema tulad kahapon. So 1001. Pagalingan na lang ng hinang dyan. Ayan.
Oo, pagalingan talaga ng hinang.
Ayan siya, oh, ayan. Oh.
Napakaliit.
1001. Ito yung sinasabi ko kanina sa inyo. Ito. Ito yung EEPROM na F4 error. So, yan, mga katabi-tabi lang yan, mga change value na resistor. Ayan. So, ayos na. Running na yan.
Okay, good.
Oh, ayan, oh. Running na, oh. Ganun talaga, pag nag-start pa lang, medyo magdamagan ng trouble.
<laughs> Magdamag ako dyan eh.
Magdamag, oh, yan. 101, nag-change value yan, yan. Sa common board. Koppel to, no? Kolin.
Kolin, Kolin.
So, yan, Kolin, ayos.
Okay.
So, may nasolve naman tayong isang F4 error.
Bihirang-bihira yan eh.
Kolin, oh. <laughs> Bihira tong F4, pero yan, nasolve na natin ang F4. So, ayos, ayos.